Well, nasa, yun nga, sabihin ko sana nasa next month, July, yung mga accomplishments. But among that, we've stabilized onion prices. Wala na kayo naririnig about onions. Kita niyo naman yung bigas. Nung itong huling last election, wala na nagsabi ng mahal ang bigas. Di ba? Ang asukal din ay, dati nung pumasok ako, ang asukal sa merkado, 140. Ngayon may 75 ka nakikita. Di ba? Of course, marami pang kailangan gawin. Kaya ang pinakamalaking problema ngayon yung ASF pork. Marami tayong gagawin. Yung rice processing centers, actually, nakapagbuo na tayo since BBM's time na pag-upo niya, 145 rice processing systems ang naitayo. So, hindi nakikita ng ano yun. So, we will find a way na makarating ang impormasyon. Besides that, mechanization is high, all-time high. This year, we're looking at all-time production, no, of rice.